Galing ng mga Pilipino, kinilala sa pagdiriwang ng kapaskuhan ng S M Aura Premiere. Narito ang special report.
Muling pinaningning ng S M Aura Premiere ang pagbubukas nito ng holiday season ngayong taon. Kasunod ito ng isang magarbong fashion show sa temang Sinag at Saya sa S M Aura na pinakulay ng kakaibang drone star para opisyal na buksan ang tradisyonal na giant Christmas tree ng walumpu't pitong S M Malls. Pinalutang ng S M Aura Premiere ang temang Filipiniana bilang pagpupugay na rin sa Paskong Pilipino sa pamamagitan ng Filipino tradition and craftsmanship. Tampok sa nasabing fashion show ang mga obra ng mga Filipino fashion designers tulad ni na Carl John Cruz at Rhett Ayala. Ayon kay Steven Tan, Pangulo ng S M Super Malls, binibigyang pugay nila ang cultural legacy sa pagdiriwang ng kapaskuhan ng S M para sa kanilang shoppers. Binigyan din naman ni Joaquin San Agustin, Executive Vice President ng S M Super Malls, na taon-taon nilang pinaghahandaan ang pagdiriwang ng holiday season para sa S M shoppers at ipinagmamalaki nila ngayong taon ay kinikilala ng S M ang galing ng mga Pilipino na karapat-dapat lamang naman anya partikular ang mga master weavers para sa mga Christmas decors.
Here naman in Aura, uh, as you can see, uh, we're celebrating the merriest Christmas at S M. Pero sigla at saya dito because it's a Filipino-inspired um, concept, particularly for S M Aura Premiere. Uh, as you can see, the materials are basically very Filipino. They are sustainable. And we also have very nice, uh, for this year, we have some um, elements of the Christmas decor coming from master weavers across uh, the different ano, parts of the Philippines, particularly even as far as Mindanao. So, ganun ka, ano, ganun kasaya dito sa S M Aura Premiere this Christmas time.
Bukod kina Tan at San Agustin, gayon din ni S M Official Hannah Karina C., ang opisyal na pagbubukas ng holiday season sa S M Aura Premiere ay sinaksihan ni Taguig City Mayor Lani Cayetano. Kaya naman hinimok ng S M Super Malls ang mga Pilipinong ipagdiwang ang Kapaskuhan katuwang ang S M dahil sa S M, we've got it all for you. Yan ang aking special report. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.